Good morning guys. Ah, dito ngayon guys sa ano, San Vicente Marine Sanctuary, San Vicente, Lapu-Lapu. Okay. Pasyal tayo dito guys. Ang ganda tingnan oh. Guys, oh, tingnan nyo guys. Eh, kaya walk na kadi ako. Hold na kadi sa side. Yung bunso ko guys oh. Ganda ng lugar guys. Oh, ang ganda guys. Oy, nailawom kalit ha. Nailawom, nailawom kalit.
Bees, bees. Look, a bees.
Oh, ganda to guys. Nailawom ha. Ang ganda-ganda dito guys. Oh, tingnan. Oh. Fish Sanctuary to guys. Nasa Olango Island, Lapu-Lapu City. Oh, tingnan nyo. Mm. Mm, yan. Pas, pas. Kasamahan na mga kasamahan guys. Oh, yan. Nasa dulo-dulo na tayo, malapit-lapit na tayo dito guys. Tingnan nyo guys. Dito ang service nila guys, oh. Para island hopping. Oh, tingnan nyo guys. Ang para island hopping. Oh. Abangan nyo guys, paglabas natin guys, makikita natin dito ang Cebu City. Ay. Oh.
Makikita sa Cebu City.
Tingnan. Okay. Uh, <clears throat> sige na. Oh. Malapit na tayo sa open sea guys. Mm. Sige, ko na eh. Pupunta papa. Mm.
Play with me, okay?
Mm, okay. Ay, lang, sunod last tip ni Papa. Okay. To guys, malapit na tayo sa labasan guys. Makikita na natin ang buong karagatan ng Mactan Channel. Makikita natin guys ang Lapu-Lapu at Cebu City dito guys. Okay.
Ito to guys, oh. Mm. Ito na guys. Kita guys, ang kita natin guys, ang Lapu-Lapu. Yung mountains yan ang Cebu City mainland. Oh, ganda tingnan dito guys, oh. Oh, okay lang. Samahan niyo ko guys dito guys. Malapit tayo, malapit, lapit, lapit na sa Bukana. Yan. Ang ganda-ganda tingnan dito guys. Oh. Yung mga nature lovers. So yan, oh, kita mo guys, oh. Ang taas-taas ng mga building dyan. Sa Lapu-Lapu. Makita mo yung Shangri-La, yung iba't ibang project ng C L I at saka yung project ng Prime World. Project ng Primary Homes. Ayan, sa unahan guys, oh, tingnan nyo guys, oh. Yan, maraming mga building condos yan, mga condominium guys, oh. Yung makikita mo rin ang mga ay nag-island hopping na mga pump boat. Oh. Ito na guys, nasa labasan na tayo guys, tingnan nyo. Ang ganda-ganda dito. Nako. Mga isang kilometrong lakaran guys, bago tayo makarating dito.
Oo.
Ang, pero sulit-sulit naman talaga guys. Oh. Sa dulo guys, makikita yung mga isda. So sana ah, huwag niyong mag-skip muna. Tapusin mo lang ang video at saka yung ating mga ads naman, konting tulong kasi hindi pa naman, ah, hindi pa nakukuha ko ang aking sahod. Oh, nasa forty dollars pa rin. Sana ano, gumagapang ng konti sa tulong ninyo. Okay guys, yan oh guys, oh. Yan ang mga building yan, yan guys. Oh, nasa mainland, ang iba na building yan guys, sa mainland Cebu na talaga yan. Ang iba nasa Lapu-Lapu kasi Lapu-Lapu Island. At ang susunod ay ang Cebu City. Tayo ay nasa Olango. Oh, kay ganda.
Whoa.
Mm, mahaba-habang lakaran. Iwan ko sa inyo. Mm. Malapit na tayo guys. Malapit nang matagalan sa Fish Sanctuary. So yung nakita ko yung mga isda dyan, sabi ng ano, caretaker.
Uh, I
Mm.
my dog disintegrity.
Mm. Si Dragon.
I trust. I don't trust it.
So guys, oh, yun ang likurang bahagi guys. Oh, tingnan nyo guys. Oh. Oh, white sand talaga guys. Oh, kita nyo yung beach oh.
Papa, I can blow up.
Pagka white sand. Okay. Sea Dragon. Dragon Cocoset. Tibay Cocoset. Yan. Ting rafting na tayo guys.
Uh, I don't stop.
Ito guys, malapit-lapit na talaga guys. Oh. Hmm. Malapit-lapit na talaga. Hmm. Malapit-lapit na. Yan. Nako guys, paikot-ikot na sa unahan, no? Makikita nyo guys, paikot-ikot na yung nasa unahan guys. Kumikilos na, kumikilos na, gumigiwang, gumigiwang guys. Kasi ano, mm, tingnan ninyo guys. Okay. Huwag kayong mag-skip guys ha. Tatapusin ninyo guys kasi gumigiwang-giwang na. <laughs> Gumigiwang-giwang na dito guys. <laughs> Thank you, ano, gumigiwang-giwang na guys.
Shaky one.
Kasi ano, hindi na to steady, hindi na naka-hold ng ano. Ah, uh, ano to guys? Parang uh, floating na, floating, floating na talaga dito guys. May kahabaan siguro ito mga one hundred fifty uh, meters. Sandali lang ha. Hold ko, hold sa hold sa dahil.
Oh.
Okay. Oh, ito guys, oh. Kimbot-kimbot na dito guys, kimbot-kimbot na. Oh. Nako. Kimbot-kimbot na. Oh.
Ang lalakas ng intensity guys, parang parang earthquake guys, seven intensity. Kumikilos ka talaga dito. Kumikilos, kumikilos. Oh. Ito guys. Lalaking kahoy guys. Oh, may mga isda guys. Oh. Tinatawag sa amin ito local name, batang. Oh. Ayan. Tayo dito. Oh, careful, careful. Careful, oh. Eh, nako. Nako. Careful, careful. Guys. Nahihirapan na magkasama guys. Kumikilos ah. Ano, kumigiwang-giwang. Eh, nako talaga. Nahihirapan talaga tayo dito guys. Oh, yeah, tingnan nyo guys. Oh, oh. Ano? Parang ano, nakalutang talaga. So, ganun yun. Yan siya. Oh, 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 mm, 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 oh. So, nako. Ha. Ako'y, ako'y. Nako. Gumigiwang-giwang na. Careful, careful. Come on, come on, oh, come on. <laughs> Gumigiwang-giwang. Ayan, siya, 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 siya. Up, up. Mm, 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 mm. Careful. Okay. Nako. Nako talaga. Oh. Iwan ko. Dito na. Ay, sige, ay, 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 ay. Lapit na tayo doon sa base, guys. Ay, nako. Buti nagdala tayo ng baon, guys, para <laughs> kumakain na tayo. Eh, nako. Nako, hihirapan. Ito na, guys, oh. Huh. Talaga, guys. Oh, talaga. Okay. Nandyan na tayo dito, guys. Aywan ko kung saan ang ano. May jet ski ka rin dito, guys, oh. No. <laughs> Hindi rin, sit down na tate. What sa kuan. Dito na, guys. Salamat sa inyong panonood. Dito na tayo, guys. Tingnan mo paligid. Okay.
It's windy.
Salamat. Yung magkasamahan ko pa, guys. Oh, ang layo-layo pa nila, guys. Oh. Maraming salamat yung panonood.